Babies na nagyayabang ng mga mamahaling bag, mamahaling relo, ng kani-kanilang mga mansyon, laging nagbabakasyon.
Sana may managot. Gusto lang natin ay may managot sa lahat na nangyayari. Hindi pwede na parang araw-araw Pasko.
Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw.
Noong Setyembre twenty-one, twenty twenty-five, nagtipon ang libu-libong mamamayan sa Luneta Park at People Power Monument sa Quezon City sa isang malawakang rally na tinawag na Trillion Peso March. Ang protesta ay nakatuon laban sa alegasyon ng korupsyon sa mga proyekto ng flood control na sinasabing kinasasangkutan ng ilang opisyal ng gobyerno at mga negosyante. Maraming tao ang naglakad mula sa iba't ibang bahagi ng Maynila, hawak ang kanilang mga placard at malalakas na panawagan para sa transparency at pananagutan. Dumalo rin dito ang mga estudyante, aktibista, mga lider ng simbahan, at hindi rin nagpahuli ang ilang artista at musikero na kilala sa bansa. Ngunit bakit nga ba pinili ng mga artista na makiisa sa rally na ito at ano ang kahulugan ng kanilang presensya para sa mga ordinaryong mamamayan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa Luneta at sa EDSA People Power Monument, maraming artista ang nakiisa sa libu-libong tao na nanawagan ng pagbabago at hustisya. Kasama sa mga dumalo sina Vice Ganda, Anne Curtis, Dingdong Dantes, Iza Calzado, Jericho Rosales, Catriona Gray, Jodi Sta Maria at Nadine Lustre. Ang kanilang pagdalo ay naging malaking usapan dahil ipinakita nito na kahit mga kilalang personalidad ay handang magsalita at kumilos sa harap ng mga isyung pambansa. Si Vice Ganda ay nagsalita sa harap ng mga tao at ipinaalala na hindi lang siya isang komedyante, kundi isang mamamayan na may karapatang magtanong at magpahayag. Si Anne Curtis naman ay nagbigay diin rin sa pagkakaisa at pag-asa, bagay na matagal na niyang isinusulong lalo na para sa kabataan. Hindi rin nagpahuli ang mas batang henerasyon ng mga artista. Dumalo sina Andrea Brillantes at Elijah Canlas na parehong kilala sa pagiging bukas ang loob sa mga isyu ng lipunan. Si Maris Racal ay nagbahagi rin ng kanyang pananaw at hinikayat ang mga kabataan na huwag matakot makilahok sa mga ganitong pagkilos. Samantala, sina Donny Pangilinan at Darren Espanto ay nakita ring dumalo at nagpakita ng suporta na naging inspirasyon para sa mga fans nila na sumama rin sa panawagan.
Ang kanilang presensya ay hindi lamang simbolo. Nagbigay rin ito ng mensahe na ang laban para sa transparency at laban sa katiwalian ay hindi lang para sa mga aktibista o politiko at ito ay laban ng bawat Pilipino. Kapag may artista na dumadalo, mas nakakaabot ang mensahe sa mas maraming tao dahil sila ay may malaking impluwensya at milyon ang sumusubaybay sa kanila. Sa kabuuan ng rally, makikita na ang mga artista at ordinaryong mamamayan ay nagkasama para sa iisang layunin. Ang mga kantang inawit, ang mga placard na hawak, at ang mga talumpating binigkas ay pawang nakatuon sa pagkakaroon ng tapat at malinaw na pamahalaan. Para sa marami, ang pagkilos ng mga artista ay nagbibigay ng dagdag na lakas ng loob. Ipinapakita nito na ang laban para sa katotohanan at katarungan ay hindi na lang isang issue ng mga nasa laylayan kundi isang pambansang usapin na dapat pagtulungan ng lahat. Habang tumatagal ang rally, lumabas pa ang mga kilalang mukha na hindi lang basta umattend, kundi nagsalita rin ng kanilang hinanakit at panawagan. Isa sa kanila ay si Jodi Ste. Maria na nagsabing ito ang unang pagkakataon na siya ay nakilahok sa ganitong uri ng rally. Sinabi niyang mahalaga para sa kanya na malaman ng lahat kung ano ang nangyayari sa pera ng bayan. Kahit anong sektor ka, anong paaralan tinapos mo, o ano ang trabaho mo, dapat alam natin at dapat may managot sa mga katiwalian. Kasama rin si Angel Aquino at Tessie Tomas na nagsalita sa Luneta Rally. Sila ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pananagutan ng pamahalaan at ang pangangailangang hindi lamang magbigay ng pangako kundi magsagawa rin ng konkretong hakbang para sa transparency. Meron ding listahan ng iba pang artista na sumuporta sa rally kahit hindi lahat ay nagsalita sa entablado. Kabilang dito sina Carla Abellana, Tuesday Vargas at Edu Manzano. Nilalakad nila ang kalsada kasama ang maraming mamamayan na hawak ang placard, mano-manong nakikisigaw at nagkakaisa sa iisang panawagan para sa pagbabago. Sa gitna ng mga ito, mahalagang obserbahan ang katotohanan na may mga artista talaga na pumunta, hindi lamang para makita o makadalo. Gusto nilang gamitin ang tinig nila para sabihin, hindi okay na walang accountability. Gusto nilang ipaalam sa publiko na hindi dapat mawala ang impormasyon sa kung ano talaga ang nangyayari sa pera ng bayan. Halimbawa, sinabi ni Jodi Ste. Maria, mahalaga para sa kanya na may managot. Iyon ang isa sa mga dahilan kaya siya narito. Hindi para sa show, kundi dahil naniniwala siya na may karapatan ang bawat Pilipino na malaman ang katotohanan. Hindi rin nakaligtaan ng iba pang nagsalita na ipaalala na ang mapayapang pakikibaka ay may paninindigan. Merong mga eksena kung saan buong puso nilang sinigaw ang mga salita tungkol sa katotohanan, hustisya at transparency, kasama ang mga panawagan na hindi lamang tayo papayag sa pangakong may pagbabago, kundi para sa aktwal na mangyari ito.
Maraming artista pa ang nakita sa Trillion Peso March bukod sa mga naunang nabanggit. Ayon sa ulat, nakilahok rin sina Kim Molina, Jerald Napoles, Benjamin Alves at Faith Da Silva na nagsuot ng mga t-shirt na may mensaheng laban sa korupsyon. Si Angel Locsin ay bumalik rin sa social media para magbigay ng opinyon tungkol sa kalagayan ng mga biktima ng baha at mga naapektuhan dahil sa mga proyekto na hindi maayos ang pagpapatupad. May mga artista ding hindi pisikal na nandoon pero nagbigay ng suporta sa pamamagitan ng social media at mga stories. Kabilang dito si Paulo Avelino na sinabing mahalaga sa kanya na may pananagutan at malinis na pamahalaan kahit hindi siya nakadalo ng live. Sa isang bahagi ng rally, sinabi ni Jodi Ste. Maria na hindi sapat na manahimik lang tayo. Mahalaga raw na marinig ang boses ng maraming Pilipino. Gusto niyang makita na hindi lang puro mga salita, kundi may aksyon. Si Elijah Canlas naman ay naglahad rin ng emosyon habang nagsalita sa entablado sa EDSA. Ayon sa kanya, lahat tayo nagtatrabaho ng disente, nagbabayad ng buwis, pero tila ba ang pinaghirapan natin ay napupunta sa hindi tama. Ipinunto niya ang mga opisyal, mga kontratista at mga politiko na may mga mansyon, mamahaling relo at bag habang ang karaniwang mamamayan lang ay lugmok na sa baha at pagkawala ng trabaho. Marami ang naniniwala na ang rally na ito ay hindi titigil sa isang araw lamang dahil gusto nilang makita ang konkretong hakbang mula sa gobyerno na may mga pananagutan, paglilinis ng sistema ng kontrata para sa flood control at paglabas ng mga dokumento na magpapakita ng gastos at pagkakagastos. May panawagan din na mapaalis sa pwesto ang mga opisyal na may kinalaman sa anomalya. Gusto rin nila na magkaroon ng mas mahigpit na regulasyon para sa transparency, lalo na sa mga plano ng proyekto, sa procurement at sa paggamit ng pondo ng bayan. Dahil sa malakas na presensya ng mga artista at personalidad, mas naging malawak ang coverage ng rally hindi lang sa social media kundi pati sa mga pahayagan at radyo. Maraming taga-subaybay ang nagsasabing nakita nila kung paano nagsimula ang umaga ng protesta, paano dumami ang tao, at paano nagsigawan ang mga panawagan para sa katotohanan. Ito rin ay nagbigay inspirasyon lalo sa mga kabataan at mga hindi pa sumasali sa mga ganitong kilos. Nakikita nilang may mga kilalang tao na hindi natatakot ilahad ang kanilang saloobin. Dahil dito, lumaki ang posibilidad na marami na ang makikiisa sa susunod na protesta o sa iba pang paraan ng civic participation.
Sa pagtatapos ng Trillion Peso March, malinaw ang naging mensahe dito na hindi sapat ang manahimik sa gitna ng malalaking alegasyon ng katiwalian. Sa araw na iyon, ipinakita ng libu-libong tao na kapag sama-sama ay may lakas ang boses ng bayan. Kasama ang mga artista at kilalang personalidad, nagiging mas malakas ang panawagan para sa transparency at pananagutan. Hindi sila naroon para magpasikat, kundi para ipaalala na ang laban sa katiwalian ay laban ng bawat Pilipino. Ang presensya ng mga sikat na personalidad ay nagbigay inspirasyon, lalo na sa kabataan at sa mga hindi sanay makilahok sa ganitong uri ng pagkilos. Pinakita nito na ang pakikibaka para sa tama at makatarungan ay hindi dapat ikahiya, kundi dapat ipagmalaki. Ang pagkilos na ito ay hindi natatapos sa isang araw lang. Ito ay panimula ng mas matagal na panawagan para sa pagbabago sa sistema ng gobyerno. Kung ang mga may impluwensya ay nakisali, ikaw ba kapag dumating ang pagkakataon, handa ka rin bang gamitin ang iyong boses para sa bayan? I-share mo naman ang saloobin mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.